Dalawa ka ba?
Hi mga ka-all goods! Ako nga pala si Lolit Mejia, may-ari po ng store na to. Ay, uh, nanyanyahan ko po kayong pumunta dito para po matikman po ang aming mga recipe. Marami po kaming mga uh, pinaghanda araw-araw po, everyday, iba-iba po yung mga recipe po namin. At meron din kaming special na goto at mamihan. Try nyo po! Masarap na masarap po at makalimutan nyo po yung mga problema. Dito lang po kay Lolit Store. Basta Hot Mami Lolit to! Dito lang po located sa one thirty Stanford, corner lang po ng Ermin Garcia. Welcome!
Dito nga sa amin sa Cubao ay merong isang karinderya na sumisikat at bukod sa mura daw, marami daw yung serving at legit daw na masarap, kaya naman dinarayo talaga sila at binabalik-balikan. Kahit tanghalian tapat nga, eh inaya ko si Commander para po mood trip. Located lang yan sa one thirty Stanford, corner Ermin Garcia, Cubao, Quezon City. Teto ang lugawan, mamihan at iba pa ni Hot Mami Lolit, serve ng espesyal na goto at mami.
Wow!
At eto naman yung iba't ibang klaseng nagsasarapang ulam na ino-offer pa nila. Makakasigurado daw kayo na laging bago yung sinaserve nila. Dahil araw-araw din daw to nasa sold out. Everyday din iba-ibang putahe daw ang niluluto nila para hindi daw maumay yung mga customer. Punta nga kami ni Commander dito ng one P M para walang masyadong tao. Kasi pag lunchtime daw at dinner time ay sobrang dami na raw tao. As in non-stop daw yung mga customer nila at wala na daw maupuan. Ang maganda pa dito ay meron din silang sari-sari store at ice cream na binibenta. Lalo nga silang nakilala at tinangkilik yung nagdagdag sila ng mami at goto. At maging mga batang estudyante, eh okay na rin nila. Ano naman yung kanilang menu na presyong pangmasa talaga. Kung wala kang cash, eh meron din silang GCash na pwede kang magbayad. Oh, magandang araw po. Ano pong pangalan niyo po?
Ako po si San.
Ano po to? Ano po yung tinitinda niyo po?
Goto po yan.
Ah, goto po. Tapos ito po, yung isa.
Beef mami, sir.
Hmm. Bukod sa goto po, tsaka sa beef mami, ano po pa po yung mga bestseller yung tinitinda po?
May tinatawag po kami, sir, na overload. Meron po siyang toppings na egg, lechong kawali, tsaka tuwalya or puso, sir.
Opo.
Pero bali, malaking malaking tulong, sir. Tsaka bukod po dun, sir, meron kami iba't ibang klaseng ulam. Eto, tingnan niyo, sir.
Anong katagal na po kayo nagtitinda dito po?
Ah, sir, bali po ang mami tsaka beef, yung beef mami namin tsaka goto, bali nagsimula lang kami mga June fifteen. Pero ito po matagal na, seven years na po.
Ah, matagal na po. Ah, anong oras po kayo nag-o-open dito?
six A M ng umaga hanggang ten ng gabi or eleven.
Araw-araw po.
Araw-araw, bali Sunday lang day off namin, sir.
Ah, sige po. Ah, order nga po ako ng isang ano nyo, overload na goto po.
Ah, okay, sir.
Ito po.
May mami din sila guys, oh.
Ang tinatawag na overload namin.
Ano-ano po ba yung nakalagay dyan sa overload niyo po?
Ang toppings namin, sir, lechong kawali, at saka isang egg, two pieces siomai, at saka isaw.
Opo. Isaw po.
Oh,
eighty-five pesos po, ano?
oh eighty-five pesos, sir. Panalo, sir.
Wow, ang dami.
Tsaka yummy na.
Oo, dami talaga. Overload talaga, ah.
Panalo na, sir. Kahit yung beef ng mami namin, sir, panalo din.
Opo.
Lalo na pag hot, Lolit. Napakasarap, napaka-yummy. Dito na kayo. Itong best seller namin.
So ayun guys, eto na in order ko na eighty-five pesos na goto special nila. Masyado akong naintriga dito kung bakit ba talaga siya dinadayo dito ngayon sa amin. Check natin kung sulit ba talaga yung eighty-five pesos na binayad ko. In fairness ha, literal na overload sa sahog talaga siya. Nakita nyo naman. Okay sige, lagay tayo ng konting chili sauce para may konting sipa din. Kalamansi. Yun, tikman na natin. Solid, panalo, masarap. Masyado nilang ginalingan, saktong-sakto yung timpla, hindi maalat. Sobrang malasa pa. Tapos yung mga nilagay nilang toppings, eh crunchy pa, halatang bagong luto pa. Sobrang perfect nito ngayon sa malamig na panahon. Kung may hangover ka, eh tamang-tama sa ito. Tanggal talaga tama mo. Sobrang good quality. Serve talaga nilang dayuhin, promise. Kamusta yats yung lasa ng goto nila?
Ang sarap. Malasa. Perfect. At ang goto. Hindi siya maalat. Mm. Ang daming sahog. Overload.
O diba, sa dami nito, dalawa na kaming kumakain ni Commander, eh hirap pa namin maubos. Tingnan nyo yung sahog, ang lalaki oh. Marami, halatang hindi tinipid. O ngayon mo sabihin na hindi totoo yung sinasabi ko, kita naman yung ebidensya.
Ayan guys, legit na masarap. Ubos. Ayan no, eighty-five pesos lang yan. Overload na. Sulit. Sobrang goods quality. Ayun guys, kung gusto nyong pumood trip at matikman yung pangmalakasan na goto at mami nila na overload at along highway lang sila kaya madali nyo lang silang makita. Sigurado ako magiging sulit ang goto experience nyo sa kanila. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood. Aky Cabuhat, peace out, all good, see you sa next vlog. Please like and share.